Back sa channel ko, Boss Kila.
Oy, maraming salamat, madam.
Ano bang gagawin natin ngayon?
Ewan ko, mukhang magseselos lang ako ngayong araw eh.
<laughs>
Kaya ako nasa gitna para pag ano, medyo sisiko ako ng gano'n, no?
Hindi, sino ba ikaw talaga nag-isip niyan?
Oo, ako nag-isip nito kasi...
Oo.
Bakit?
Wala na yung wine mo, oh. Hindi pa nga tayo nagsisimula.
Ako rin eh. <laughs>
<laughs>
Bakit parang kinakabahan ka?
Mawala na eh. Wala ka dyan, <laughs> hindi ako mag-react.
Nako. Nako. Mar, pag lumapat yan, Mar, ah. Bigla ako.
Unang vlog pa lang ba yun?
Una pala.
Last, pwede last na to. Laging ganyan yung ending na namin dati.
Oo, yung may something kilig sa dulo.
May pa something na...
Tapos pandemic kasi.
Ba't kayo nag-e-explain sa akin?
Sa present and sa future.
Eh sige, huwag ka nang kumain. Ako na lang kakain nito lahat.
Sa lahat. Present and future. <laughs>
Sorry, ah, ito na yung future eh.
Pinagpapantasyahan mo na ba ako?
<laughs> Feeling ko oo agad yan.
Last two vlogs na lang. Game.
Ayaw mo dagdagan?
Ay, sorry, sorry. Lang,
Kilig ka, Mar?
Ha? Hindi, nanonood lang ako.
Kinikilig ka eh. Yun lang. Lumapat?
Hindi. Hindi lumapat.
Lumapat eh.
Pupunta tayo kahit saan ako, sexy lang, basta makasama lang kita.
Ay?
I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love with myself, with myself. It's Sachzna, baby.
Kamusta mga sexy love? Nandito na naman po ang inyong lingkod.
<laughs>
It's Sachzna baby.
Sachzna baby. Oy!
At wait lang, meron pa ako sabihin.
Ay, meron ko ba? Okay.
At my, excited too.
Ay.
At may vlog po
May vlog po tayo
Vlog po tayo
tayo
ngayon.
ngayon!
ngayon. Welcome back sa channel ko, Boss Kila.
Oy, maraming salamat, madam.
Yes! Ano bang gagawin natin ngayon?
Ewan ko, mukhang magseselos lang ako ngayong araw eh.
<laughs> Uy, hindi. Ginitna ka nga namin para wala ka nang isipin eh.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Napunta nila ako dun, may magbablog daw kami.
<laughs> Uy.
Tapos yung malaman-laman ko, ito pala yon.
Ako nakaisip niyan.
Ay, ikaw ba?
Oo.
Oo, kasi nga may ilalabas silang...
Hindi, oo. Kasi gusto niya i-torture yung sarili niya. <laughs>
<laughs> Hindi. Kilala ko naman to si Jomar. Matagal na naman nangyari yan. Tsaka kasi, pasmado to, Mar.
Pa-check, pan-check nga, pan-check. Paano?
Hindi na.
Baka magselos ako bigla, Mar. Kaya ako nasa gitna para pag ano, medyo sisiko ako ng gano'n, no?
Hindi. Sino ba ikaw talaga nag-isip niyan?
Oo, ako nag-isip nito kasi,
Oo.
Bakit?
di ba?
<laughs>
<laughs> Hindi, kailangan natin balikan yung mga vlog nyo dati. Kasi di ba may ilalabas kayong series directed by?
Ay! Oo. Abangan niyo yan.
Oo!
Ayan.
Talaga meron kaming inihanda.
Oo.
One frame ulit. Produce Sachzna Laparan.
At directed
Yes,
Directed by Jomar
by
producer.
Lovena. Co-producer namin, siyempre si Boss Gian.
Boss G. Yes.
Abangan niyo yan. Sobrang daming sorpresa dyan. Hindi ko na sasabihin na napakaganda niyan, pero abangan niyo.
Yes.
Hindi, maganda talaga yun. Nakita ko yung mga scene dun eh. Ang galing ni Direk eh.
Oo. At madaming mga influencer, artista na aabangan. So, grabe, jump pack talaga yung series na ginawa namin.
Home scene.
So, eto na nga. Si Boss G talaga nakaisip nito. Ang mag-react sa mga vlog natin <laughs> dati.
Wala pa ako napapanood na vlog nyo dati. Promise, mas pinapanood pa nga kita kaysa kay Sachzna eh.
Oo.
Hindi niya ako kilala.
Sinabi niya rin sa akin yun eh.
Hindi niya ako kilala.
As in, sabi niya,
Tsaka una ko nakasama si Jomar eh.
Oo. Kaysa sa akin.
wala ka pala eh.
<laughs> Ba't ako nandito?
<laughs>
So,
Magre-react kami, may maririnig na naman ng music.
<laughs> magre-react.
Ito yun, natamo.
<laughs>
Ayun yung music, oh. So,
Ayan, so magre-react si...
sure ka, boss?
<laughs> Wala akong awayin, ah.
Okay lang, kaya nga ako nasa gitna para masiko-siko kita dito maya-maya.
<laughs> Tingnan mo naman, B, wala na yung wine mo, oh.
Ay.
Hindi pa nga tayo nagsisimula.
Ako rin eh. <laughs>
<laughs>
Bakit parang kinakabahan kayo?
Mawala na eh.
Kinakabahan sila!
Okay lang yan, pass is pass.
Okay.
Game na ba yan?
<laughs>
Top 6. Ano, may top pa.
Top 6. Top 6 ng...
Di naman, pwede naman gawin top 3 lang. Gawa pang 6.
Oo, haba.
Eto.
3 hours?
Oh, di wag na!
<laughs>
<laughs> Top 6, Team Josa Vlog.
Eh.
Kung nagtataka kayo kung bakit ganito yung suot ko,
Uy!
Uy, naka-lip tint to.
Si Kenji.
kasi ngayong araw na to, ako si Kenji de los Reyes.
Uy, putang ina.
Gangster!
Pogi.
At hinahanap ko yung Athena Dizon ng buhay ko. Nasa na ba yun? Ayun, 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 ayun. Athena!
Sabi nila,
Ay!
kapag in love ka, tumitigil ang mundo
Kaya lang.
Ha?
mo.
Bakit?
Tumigil yung mundo ko eh.
Gumawa daw ako ng jowa challenge si
Yun lang.
Ah.
Sachzna Laparan.
<laughs>
First vlog namin.
Okay lang ba na maging jowa ka ni Kenji de los Reyes ngayong araw na to?
Jowa challenge. Ang cute ko pa dyan, oh.
Bakit? Ano ba nangyari ngayon?
<laughs> Nangyari sa akin?
Pwede ba takbayan?
Boyfriend kita eh.
Jowa challenge lang yan.
Teka lang, ba't ako kinikilig?
Pinost ko ah.
Lahat pwede mong gawin.
Pwede talaga, pwede ko lahat gawin. Di ba alam na matagal ko nang hiniling to?
Ako din naman eh.
<laughs> Ba't ako kinikilig?
Kenji pala, boyfriend ko.
Ayun, doon pa si Mami, oh.
<laughs> Yun lang.
Na-realize ko kasi na ikamamatay ko kapag hindi ko siya sasagutin.
Ay, nang cringe!
Saan ba tayo pupunta? Mali yata itong nasakyan natin, puting bantay.
Ano ulit, tita?
Wala lang.
Kontrabida siya.
<laughs>
Baka gusto mong gisingin
Siningit lang namin. Wala, kulang sa clip eh. <laughs> Joke lang.
Gusto bang gisingin ko? Bakit?
Alin?
Ang Dragon Snake.
Ang dragon snake ang puta.
Guys, kung ano, nag-enjoy kayo kasi ako
Parang ang fresh pa natin dyan, no?
Kaya nga, yung sasabihin ko, ang kinis si
Oo nga eh.
sabihin nyo po, comment po part 2.
Jomar, oh.
Sana pag ginawa namin yung what if part 2, talagang kami na talaga ni Sachzna.
Ano pa yan eh, tawag dito yung mga pinupunas-punas pa, nagaganon ako.
Uy, best friend niya pa si Mikay, oh.
Parang ang kompleto pa ang team horror.
Leta pa rin.
Ligawan talaga kita. Matulog ka na nga. Oo, masyadong pakiligin. Halika dito. Oh, ikaw muna pumili.
Ba't ako'y kinikilig?
Sexy love. Ano bang gusto mo dyan? O, lahat na sa'yo na.
Ikaw lang gusto ko.
<laughs> Si Tito.
Kaya tao.
<laughs> Hindi ko alam kung ano i-re ako dito.
Ikaw ata nasa gitna dapat eh.
<laughs> Parang kayo nasa gitna eh.
Kuha lang dyan. Magkikir sa akin.
Parang init dito ngayon, ah.
Kaya ano yung aircon?
Galing magsayaw. <laughs>
Labang kiss dyan.
Hindi.
Kapag gulo, kinikilig ako eh.
Oh, teka lang.
Wala. Wala ka dyan, <laughs> hindi ako mag-react ka.
Josa, dahil kasi Jomar Sachzna. O yan o.
Ay, wow! Team Josa! <laughs> Yung pala, doon pala nabuo yung
<laughs>
Para medyo bagay na tayo.
Team Josa.
Ay, dyan na buo sa t-shirt na yan?
Wait lang, post ko lang.
Yes. Oo.
Pinag-isipan talaga namin yung pangalan.
Oo. Alam mo, meron ba tayo mga...
Team Josa.
Oo.
Wala lang. Jomar Sachzna.
Parang hirap, no?
Wala, pinag-isipan talaga.
Saan yun, B?
Sa front row.
Front row.
Power, power pa kami.
Alam ko may press con pa kayo. Ay, ang sweet naman.
Wala yan, vlog lang yan.
Hindi mo pa rin ba naiintindihan?
Ang ano?
<laughs>
Yung totoo!
Tsaka na may paganyan po.
Gusto ko nang itigil to kasi nagiging totoo na.
Totoong ano?
Totoong nagugustuhan na kita.
Ba't ako ba hindi? Tama ka. Itigil na natin tong challenge na to. Maging tayo na.
Kasi may ganun pa yun.
Ano pinag-iisip natin yan, Jomar?
Walang laro. Wala nang kunyarian.
Hindi, meron kasing ganun si kay Kila Kenji.
Yung totoo na.
Ah.
Yung ganyan na.
Putok naman kayo niyan.
Gusto ko.
Effective naman lahat.
Gustong gusto ko.
Hmm?
Ito na, galing, galing mo umakting din.
Gusto mo? O tara na, tayo na. Kiss mo na ako. 24 hours na ako challenge.
1 minute na lang.
Ang fresh talaga natin dyan, oh.
Hindi yan nga seryoso na kami.
Fresh naman pa rin ngayon eh.
Oo na.
Pwede, wala nang vlog-vlog.
Sa edit, edit nyo na lang.
Totoo na, totoo na.
<laughs>
Kahit naka-record yan, huwag mong takpan yung vlog. Tinatanong kita.
Nako. Nako. Mar, pag lumapat yan, Mar, ah. Bigla ako, ay, tangina, lumapat, Mar!
Wait lang, wait lang. Wait lang.
Lumapat!
Unang vlog pa lang ba yun?
Una pala.
Last, pwede last na to?
<laughs> May lima pa.
B, palapit na ako ng palapit dito, B.
Okay.
Okay, ito na. <laughs> Top 5 naman to na vlog, okay?
Aircon.
Ang init.
Parang init nga, Bi. Parang awkward ng ginagawa natin tatlo, di ba? Para sa series! Let's go!
Okay yan. <laughs>
Woo!
Sa babae. Tapos saka yun nga, Filipina beauty. Saka maganda rin yung pagkabuka niya.
Ang hilig pa natin mag-react-react dati, oh.
Ano yun?
At tinitignan ko lang dito yung ano ah, baka ano,
Ah, nag-react tayo.
Sexy love, hindi ako nagsiselos kasi alam kong ako yung mahal mo.
sexy love ah.
Lo!
Uy.
Lakas ng baan
Saan na ba yung ano?
Kahit ano reaction ko dito, wag na
eh, no?
Ilaw dito.
wag kang magsiselos kasi alam mo naman kung sino yung nilalaman.
Gumano pa gagi.
Alam ko naman na nandiyan nanay mo. Narinig niya ka. Narinig niya ka. Uy, miss na kita.
Oh.
Tulong mo lang sa akin kung ano yung sagot mo.
Miss na rin kita.
Ay, baby.
Kaya mga boss Kila, kailangan na talaga namin magpaalam ni Sexy Love.
Buti naman.
Maraming salamat sa
<laughs>
<laughs> Ay, ito pandemic to.
lahat. And 3, 2,
Pandemic yan.
Oo.
Ah, kaya ganyan yung mga ano nyo.
Mm-mm.
Siyang nakalain mo yun, nagawa pa yung ganyan edit na pinost ko.
<laughs>
Hindi kasi dati, laging ganyan yung ending na, namin dati.
Mm.
Yung may pa something na...
Oo, yung may something kilig sa dulo. Tapos pandemic
Oh.
Ba't kayo nag-e-explain sa akin?
kasi no.
Hindi.
<laughs> At saka yung mga <laughs> ganyan kasi.
<laughs> Explain nyo sa viewers. Oh.
Diba? Hindi, ano kasi pinipicture na tapos kino-comment.
Oo.
Parang mali yata itong naisip ko.
Oo.
So parang
Para nga, boss eh.
<laughs> Voice na
pinagpapawisan ka na, no?
Wait lang, boss.
nga ako, Bi. Ang init, ang init.
Pawis ka nga, Abi.
Boss, may series pa tayo.
Ah.
<laughs> Top 4 naman to.
Medyo mataba na si Jomar dito.
Medyo ano na kami dito tumataba kasi nga hindi na kami nagkikita, pandemic, ganyan. So may kanya-kanya ka.
Basta lahat, oh, hati pa rin yun.
Oo, maghahati pa rin.
Pandemic yan.
Ay, oh, hati nga. Oo, sige.
No?
<laughs> Ano kayo nakagawa vlog?
Sino ang gusto mong balikan?
Ah, puro ganyan lang yung vlog niyo nun?
Si Mr.
Oo. Madami yan.
Bidaman o si Mr.
Pero
Gulaman?
Wait lang.
magkausap lang.
Ano?
Ano na yun?
May langaw, di ba?
Okay lang yan kasama sa vlog.
Isama mo, isama mo.
Trip niya talaga sa inyo. <laughs>
Patay mo, patay mo.
<laughs> Ang bagal lang po.
Patay mo. Hindi mo napatay yun.
<laughs> Tangina kasi.
<laughs> Bagal mo naman.
Go.
Lapit na, 4 minutes pa lang, oh.
Pangilan na to? Last na, no?
Pangatlo.
Ah, pangatlo pa lang.
Ay, hindi natin na ano, hindi natin na-react yun. Pero okay lang.
Okay na yan.
Focus tayo sa present and sa Future.
<laughs>
Ay, sige, huwag ka nang kumain. Ako na lang kakain nito lahat.
Sa lahat,
Present and future. <laughs>
Sorry ah, ito na yung future eh. Doon ka lang sa past tense ah.
Oy, wala akong masabi.
<laughs>
<laughs>
Ang hirap magsalita ng tapos. <laughs>
Kaya nga, hindi. Ako, manonood lang ako.
sino ka pinaka naa-attract?
Except sa'yo. Hindi na ka na-attract bukod sa'yo. Ano, siguro si ano.
Sino? Nag-isip ako.
Yun lang.
Ay, pinatay.
Uy,
Ba't mo pinatay?
Kinabaan.
Siguro si ano. Siguro wala. Kakain na lang ako. Hindi, wala. Wala hindi ako na-attract sa lahat.
Challenge kasi namin yun eh.
Wala nga sagot ko.
anong challenge yan?
Sa'yo nga lang ako na-attract eh.
Parang kakain tayo ng mga kung ano-ano ko.
Pag di nasagot.
Mga ex mo, sino yung pinaka nanloko sa'yo?
Ano tawa?
Name drop, please.
Bakit masama kiligin?
Bakit kasama ex?
<laughs>
Akala ko ba tayo lang to?
Bakit? Ikaw nga eh. Oh, ang hirap nga ng mga tanong mo eh. Oh.
Kakain ako. Anong gusto mong kainin ko dito?
<laughs> Kain, sagot.
Ito na lang.
Manonood na lang tayo, hindi kayo magsasalita. <laughs>
Wala eh.
Para sa'yo to.
Eh, ata, ito yung oras na, ano eh, nalaman ko na hindi ka kumakain ng ketchup.
Na nagpaiyak sa akin.
Oo.
Mm.
Tapos may sibuyas. Ano to, bawang o sibuyas? Challenge and B. Basta question and answer kami. Tapos pag hindi namin nasagot, kakain kami ng mga ayaw namin.
So malamang kain ka lang ng kain kasi ayaw mo sumagot.
Basta lahat ng gulay. Gulay ata lahat sa akin dyan eh.
Oo. Basta ang goal, hindi ko siya sagutin. <laughs> Yung ganun.
Oo, parang ganun.
Nanloko sa akin.
Hayaan mo, huwag kang mag-alala. Pag naging tayo naman, hindi kita lolokohin, hindi kita sasaktan.
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam kung ano yung tawa ng boss na eh.
Tatanungin ba kita na can you be my girlfriend ngayon?
Bakit?
Ano isasagot mo?
<laughs>
Tatanungin ba kita na can you be my girlfriend ngayon?
Ah, okay.
Ano isasagot mo?
Ito na, oh. Ito na, oh.
Ba't sagutin mo na, sagutin.
Ito na.
O yung sumagot na ito.
Bakit gusto sagutin ngayon?
Sabi mo oo, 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 sabi mo oo.
Nakaganon yung kamay ni Jed, oh.
Ano na?
Ah, hindi.
Pinipressure mo ko.
O sige, alam ko naman yun, kaya ko naman maghantay kahit gaano katagal.
<laughs>
Siya, no?
Nung di mo pa ako nililigawan, pinagpapantasyahan mo na ba ako? <laughs>
Feeling ko oo agad yan. Feeling ko oo sagot ni Jomar dyan.
Hindi pa tayo.
Tignan mo, ano yung sagot ko?
Hindi mo pa ako nililigawan, yung nagkakasama lang tayo sa mga ano.
It's a big yes.
<laughs>
<laughs> Proud ba to? Oh? Sabi niya, tignan mo.
It's a big yes.
Ay, kala yun pala sinagot ko dun.
Manyak na manyak, hindi naman yung tsura mo. <laughs>
Kung magiging Lovena ba ang apelyido mo, papayag ka ba?
So, may ganun pa, ano?
Sachzna Lovena.
Bakit? Ayoko maging ano, maging magkapatid tayo.
Baliw, hindi yun!
<laughs>
Ha? Kunyari, kinasal tayo, tapos magiging Sachzna Lovena ka na. Payag ka ba? Oo o hindi.
Ah, pag kinasal?
Hindi, kakasal na tayo bukas, bukas.
Oo, sabi.
Ano?
Oo.
Ang ina, pinaggagawa natin, Jomar. Top 3!
Yari na.
Team JOSA Vlog. Kaya pa, B?
Ha?
Kaya pa?
Break time muna tayo? 2 days?
Tubig, tubig.
Tubig, tubig!
<laughs> Okay nga, nag-enjoy ako, kinikilig nga ako.
Hindi, mamaya yari ako nito eh.
<laughs> Hindi, walang ganun.
Napapagod na ako sa'yo.
Huwag ka mapagod sa akin. Ako nga hindi napapagod sa'yo eh.
Okay, thank you, love. Bakit ganun? Parang papayat na ako ng papayat.
So, crush na celebrity.
Oo nga, no. Depressed ka na, B.
Sino crush na celebrity?
Tumaba ka ba?
Ah, oo.
Medyo awig ah.
Natatawa kayo.
<laughs> Medyo awig. <laughs>
Okay ako.
Naging crush mo ba ako kahit isang beses sa buhay mo?
Hindi. May sumagot lang.
<laughs> Sumasagot si tita.
Sasagot ni mama mo.
Hindi kita crush, love kita.
Ew.
What?
L.
Yeah.
<laughs>
Ano yun?
Love.
Yeah.
Saan ina, makabuluhan yun na L kita. <laughs>
Parang bado yung L.
Sorry, baby, kasi sila kinilig.
Ano ba?
Alam mo talaga?
<laughs> Doon ako di kinilig. <laughs>
<laughs> Ay, fuck. Model.
Oh.
Model.
45, 38 blocks, 135, Miss Sachzna Laparan.
Model ng walis. <laughs>
Hindi mo palang rumampa. Yun na yun.
<laughs>
Pangarap mo ako? Hindi. Alam ko naman. Hindi, ano ba?
Meron ka pang ano dito, Maroy, surgery mo.
Alam ko.
Oo.
Pangarap ko maging billionaire.
Ano?
Billionaire.
Oo, that's why I'm working hard.
Yun, natupad mo na.
Di ba?
Kasi gusto ko at the age
Ah, di ba? Nag-contractor ka, no? <laughs>
Yun lang.
Hindi ko pa rin natutupad yung maging bilyonaryo ako. Feeling ko kailangan ko na maging contractor.
Oo.
Kailangan na maging contractor.
Patay tayo dyan.
Boss,
Ikaw na lang, B.
Pag pinatawag ah.
pag may mga ano, sige, mag-engineer ako.
<laughs>
Ako na lang yung tatakbo sa politiko, no? Contractor tas engineer.
<laughs>
Kaya politics.
So, syempre, after nun, gusto ko magpakasal.
<laughs>
Alam mo, parang feeling ko
Ba't iyak?
Oo nga eh.
kapag successful ka na, na-fulfill mo na lahat ng gusto mo sa buhay, kapag kinasal ka na, kasi makakasama mo yung mahal mo sa buhay.
Parang iba yung aura mo dito sa mga nakaraang vlog, B.
Stress na siya, B.
Kikita mo sa ngayon na ako yung magiging asawa mo. Kahit hindi pa tayo.
Pwede.
Pwede.
Ano daw sabi niya?
Depende.
Depende.
Wow.
Wow!
<laughs> Wow.
<laughs> Ba't may wow?
Asa? Bakit? May pag-asa ba ako sa'yo?
Hindi ka aasa. Bakit hindi ka aasa?
Ba't di ako asa? So,
So, ano to?
Oh.
ganun.
So ano to?
Maganda ng papangasawa ko na.
Top 2 na pala ngayon.
Top 2 na. Ito na.
Top 2! Ito naman, ang kagandahan nito, ito yung mag-asawa challenge.
Asawa challenge ata to.
Yung una, jowa challenge.
Jowa challenge.
Ngayon naman, mag-asawa challenge. Okay, ito yung mga panahon nagre-rejuve na ako.
Ayun yung ano, Daddy!
Mami!
Mami!
Medyo, ano na to, no? 20, ano to? Ano year na to?
2021?
Panorth na si <laughs>
Ganun ata.
Panahon
Jomar.
Pa-north na ako dyan, pa-north na.
last 2 vlogs na lang. Game.
Ayaw mo dagdagan?
2, 1, 3 na tayo.
Okay na yan.
Okay na yan, boss, okay na.
<laughs>
So ngayon, ang gagawin muna natin.
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Kilig ka, Mar?
Ha? Hindi, nanonood lang ako.
Kinikilig ka eh.
Eh?
Kinikilig ka ata eh.
Hindi ah, nanonood lang ako.
Simula ngayon, ako si Daddy.
<laughs>
At ikaw naman si Mami!
Yan, daddy, mami!
Walang kakwenta-kwenta yung mga pinag-isip natin, pero talagang inano talaga ng Team Josa talaga this.
Oh, minahal naman nila yan. Naging ano yan, childhood memories. <laughs>
Yeah. Oh, play.
Ah, sige. Daddy.
Ayaw mo ba akong pagsilbihan? Mami!
Ay, ikaw pa ba? Kung mag-asawa na tayo, pagsisilbihan kita.
Mag-asawa tayo ngayon.
Di tayo sure dun.
Hindi, in the future.
Yeah!
<laughs>
Sa future, hindi din tayo sure.
Tapos ako magawa. Siyempre, dati kita sa araw na to, mag-relax ka lang.
Oh.
Anong gagawin mo?
Ate, ano, sure ka, Mami?
Wait lang, nagluto ka dito, di ba? <laughs> Hindi po talaga siya yung nagluto.
5 taon natin tinago yun.
<laughs> Joke lang, joke lang.
Ngayon mo lang sinabi.
Parang halata namang di ikaw magluluto dyan, B.
Si Dodot ata nagluto na.
<laughs> Ikaw nagluto ng dot?
Ako naman yung nagbalat.
Joke lang, joke lang.
Totoo yun! Hindi talaga ako yung nagluto nun.
<laughs> Ba't?
Okay, closure na to ng Team Josa.
So hard!
No, that's not hard.
It's so hard, but with you, it's easy.
Shit! Biglang ano, napainom kayong bigla.
Eh, gusto kita.
Yun lang. Lumapat?
Hindi. Hindi lumapat.
Lumapat eh.
Eh, no?
<laughs> Ikaw nagluto niyan?
May sinigang no?
Oh, hindi ko kaya.
Hindi nga ako nga nagbalat.
Wala ka.
<laughs>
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 Parang, yung makeup mo dito parang pang high school ba yan? <laughs> Ano ba yan? Puro ano?
Uy, nahulog na naman. Hindi lumapat yun ah.
<laughs>
Saan umigim?
Binibigyan mo ko ng bulaklak. Tapos, hatid sundo mo pa ako. Lahat ng oras mo nasa akin.
Mas masabi mo dyan?
Ayaw mo ko mawala sa paningin mo. Namimiss ko ngayon natin.
Tonto, Jomar.
Hindi, oo nga eh. Ba't natin naisip yan eh?
Hindi nga niya alam yung sasagot niya.
<laughs>
Eh, kailangan ko na magtrabaho para sa atin, para sa
Ah, wait lang. Ito, nag-acting tayo kasi nga mag-asawa eh.
Nag-acting-actingan tayo.
Kumbaga problema na mag-asawa yan.
future natin.
Ah, kaya pala nandyan yan.
Siyempre, para sa mga magiging anak natin. Sabi mo kasi gusto mo 12.
Oh.
Sabi ko 13 lang.
Wala. Wala nasabi.
So yun, tutulog na talaga kami.
13 ba naman eh?
Good night, Mami.
Natulog na.
Good night, Daddy.
Ah, sige na, good night na.
Ay, wow.
Ay, wow.
<laughs> Tangina na lolo.
Ay, wow. <laughs>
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 Siyempre, hindi lang naman ikaw pwedeng rumespeto sa akin. Kaya respeto rin kita.
Ano sinasabi mo dyan?
Ano sabi? Ano eh.
Good night, Josademic.
Nirerespeto daw kita.
Good night.
Nirerespeto kaya sa noo?
Oh.
Mm.
Ba't di magkatabi?
Bawal kasi si mami nandyan.
<laughs> Di ba katabi mo si mama niyan?
<laughs>
Basta to.
Ay, ayan yung number
Ito yung isa sa iconic. Oh, iconic! <laughs>
1.
Katabi na si Tito <laughs> matulog.
<laughs>
Diba?
Bantay sarado kayo dun ah.
Diba ang swerte mo ngayon?
Bakit?
<laughs> Siya katabi niya yung nanay ko, yung tatay ko. Ikaw walang katabi, tayong dalawa magkatabi.
<laughs>
Eto na, sa akin din, sino pumili nito?
Yung editor ko.
Editor. Sa akin number 1 din talaga yan.
<laughs> Isa rin yan sa talagang ang dami nating napaiyak sa vlog na yan.
Oo.
Hindi mo pa napapanood yan, di ba?
Hindi pa.
Lahat ng anim na yan, B.
Panoorin mo yan.
Wala talaga.
Ano to, pandemic.
Oo, pandemic era to talagang hindi nakakalabas. Sobrang fragile ng mga tao niyan. Kaya, panoorin mo na lang.
Pandemic, puro computer lang din ako.
Oo, eh, buti mo kami napanood.
<laughs> Valorant. Valorant ako eh. Hindi naman ako mga YouTube. Ito, napanood ko sa XB na ano.
Ah, hayaan mo sila.
Ah, yan.
Hindi, rapper kasi si boss eh. Kumbaga,
Doon ko siya
Rapper
trip niya yung
na.
ka ba? Hindi ka ma-rapper
mga rap-rap.
<laughs> Hindi, yun yung mga pinapanood ko.
eh. Ah.
Rapper yan eh. Nag-rap nga yan sa ano mo eh. <laughs> Birthday mo eh.
<laughs>
Okay, game.
Okay.
Number 1.
Last na to. Last vlog.
Para matapos na to, tas uwi na ako ah.
<laughs>
Magiinom pa tayo, Mar.
Ay, ganun pa ba tayo?
Nagpabili ako dyan.
Ayan.
Ay, grabe yan oh.
Oh, nagpanggap ako na ano dyan.
Nagpanggap ka na rider dyan para bumaba ako.
Rider.
Ayan, tas ni-reveal mo na ikaw yan. So, eto na.
Sweet, no?
Lo!
Sumbutasin ko lahat talaga.
Oh, ayan, nagulat siya.
<laughs>
Oh. Tutusin, bawal yan eh.
33 hours bakit? Worth it naman eh.
Oo nga, di ba bawal yan?
Ha?
Di ba?
Hindi, wag lang kayo magkaadikit.
Pero paano ka nakaalis sa, di ba lockdown city by city nun?
Kamay. Hindi, kasi namimigay kami ng ano eh.
Meron kang time eh. Ano, namimigay siya ng mga charity.
Bawat sa mga guard. Oo, sa guard.
Oo, yon.
Kaya nakakadaan kami. Yung time na yun, ginamit ko yung time na yun para makapag-vlog ako dyan.
Oo.
Kasi hirap na hirap nga ako magbenta nung panahon na yun.
Ng ano?
Oo. <laughs> Alam niya rin.
Materials.
Nakakalusot kami dahil nagbibigay kami sa mga guard na
<laughs>
Diba? Ito yung surprise, hindi ko
nag-aabang lagi sa labas.
So, sobrang saglit lang yan.
surprise.
30 minutes lang.
Ay,
Si tita ba yun?
Never kami magdidikit dyan.
Natawa. <laughs>
Tignan mo, ayan.
Wala kayong pagdidikit dyan, Bi.
Kasi nakakatakot, baka may COVID din siya.
Ah.
Ako mo,
<laughs>
<laughs> Pero di ba na-COVID si tita nun?
Jomar. Ako hindi nga. Oo, pero matagal na yun eh. Nauna to kaysa doon.
Ah.
Ayan, kailangan may ganyan.
pwede to?
Siyempre, safety
May gloves.
Ayan, kailangan namin siyempre ng plastic para...
ano.
<laughs>
La.
Pwede
<laughs>
<laughs>
bang one moment please?
Mga kiligin. Sino to?
Kami lang muna.
Sino to? Ayan, mga tropa.
Ayun, saan ba pwede dito?
Sila madam.
Baka maging fan ka ng Team Joseph yan.
<laughs>
Upo tayo kahit saan ako, sexy lang, basta makasama lang kita.
Ay.
Oh, may ganun ano.
Ang sweet. <laughs>
Yes.
Sayang.
Ano ba masay?
Ilang buwan din tayo din nag-vlog nun eh.
Hindi, kasi...
Oo. Parang,
Nagkita.
Eh, siyempre, kamusta
Oo.
tsaka nag-vlog.
yung mga ano, nasa vlog tayo <laughs> ngayon?
Eh.
Hindi ko expect. Hindi ako ano. Basta ako masaya ako mga boss Kila kasi nakita kami kahit pa paano. Saglit lang ako dito sa Sexy Love.
Iyakan pa naman ako dati.
Bumat kami
Umiyak pa siya.
Sobrang, sobrang gandang birthday gift.
<laughs> Ba't naiyak ako? <laughs>
Hindi kami pwedeng magdikit kasi nga social distancing.
Alam mo yung parang na-recharge ako nung nakita ulit kita. Parang back to 10 ulit ako.
Wow.
So, ilang points ba to? Ilang points ba to, mami? Ano, kahit isabihin natin, kahit magkita lang tayo sa mata, mahalaga na sa akin.
Tangina, nandun si tita? Kahit saan nakatingin sa inyo dalawa.
<laughs> Walang tiwala kay Jomar.
<laughs>
Hindi naman ako makakataas sa condo niya eh. Okay lang.
Kinilabutan ka, Bing.
<laughs>
So, huwag ka mag-alala, Sexy Love. Maraming, maraming pagkakataon ulit to. Mangyayari ulit to, promise.
Promise?
Oh.
Mm.
Ang talaga.
Kaya, yun. I love you 30 minutes.
Ayun pala yun!
Ayun!
I love you 30 minutes.
I love you 30. 30 minutes lang tayo.
Eto top 1 most viewed vlog nyo.
Wait lang. Wait lang.
Isa yan.
Pero siyempre, hindi pwedeng hindi ko gawin to, Sexy Love.
Ayan o.
Hindi ko sasayangin tong oras na to.
Oh.
Pinaghandaan ko talaga to. Hindi pwedeng hindi ko gagawin to.
Ano?
Ano?
Wait, diyan ka lang.
<laughs>
Ano yung sinasabi? Panis.
Eh.
Bakit? Ah, kasi di pwede magdikit.
Mm.
Tapos dyan ay yakapin mo.
Marami kaming ginimbal ng panahon na yan.
Wow!
Dapat ikaw gumawa tas garbage bag mo na.
Lahat ng mga ano, ganyan ginawa, promise, yung iba ang tao para mayakap
Oo.
Oo.
nila yung ano. Pagkatapos kong gawin yan, ang dami na naglabasa na
Dami ng ganyan.
Na ganyan ginagawa.
naggumawa ng ganyan. Baga, para mayakap nila, oh,
Aww.
<laughs>
oh!
Aww. Aww.
Hindi ko alam kung ano yung tawa ni boss eh.
Ah!
Iinom pa tayo ah.
<laughs> Joke lang. So, ayan.
Ayun na yun.
Eh, gusto
Sa wakas, natapos din.
<laughs> Wakas natapos din.
yung ano, kung ano yung masasabi ni boss.
<laughs>
O, Bi, kunyari, ano, kunyari hindi mo ako girlfriend ngayon, hindi mo tropa si Jomar, anong nararamdaman mo?
Effective kayong dalawa kasi kinikilig nga ako ngayon kahit girlfriend kita tapos tropa ko to.
<laughs>
<laughs> Feeling ko effective naman talaga, nakakakilig siya.
Hindi, yung mga panahon naman ng Team Josa talaga, yun talaga, hindi ko rin pagsisisihin. Isa yun talaga, lalo na yung mga talagang
Mm.
Tsaka isa yun ata sa mga dahilan ba't umangat din talaga yung career niya, di ba?
sumuporta sa atin. Oo. Alam mo yung first time ko magmahal ng fans nun sa atin.
Oo,
Oo.
Hindi, tsaka yung Team Josa nyo kasi, nagbigay aliw talaga kayo.
sa kanila.
Kasi nasa bahay lang lahat.
Oo.
Oo.
Walang ginagawa.
Kumbaga pandemic love team nga yung tawag eh. Parang ganun.
Naghubog yan sa pagkatao namin.
Tsaka effective talaga. Kinikilig nga ako dito pero butas yung gulong mo mamaya.
<laughs> Pero syempre, kudos kay boss, syempre, di ba?
<laughs>
Oo, grabe, Bi.
Wala nang, kumbaga, matagal na rin.
Kung ako yun, hindi ko kaya yun.
Bakit?
Kunyari sa past mo, tapos panonoodin ko yung mga video nyo.
Next time yung gawin natin.
Next time, ano, para makabawi ka, no?
<laughs> Hindi
Eh wala naman akong ganun.
Sa bagay, kanya-kanya naman yan, eh, no?
<laughs> Joke lang.
ako parang hindi ko lang kaya kasi ano ba, meron ka pa rin, mararamdaman ka pa rin kahit papaano mo selos, onte, gano'n.
De, totoo naman, selos, oo, meron. Siyempre, basang-basa nga yung kamay ko.
Ganyan.
<laughs>
Pero syempre, pinapairal dito is yung maturity at yung pagkakaibigan naming tatlo.
Hindi. True, tsaka kasi kaibigan ko din naman si Jomar, tsaka support naman ako sa career nyo, or kung, lalo na itong lalabas yung series ngayon, di ba?
Mm.
Kahit naman si Baby Lynn dati, siya yung unang pinapanood pa kami nun.
Oo. Oh, di ba? Oo.
Naging pan, ano pa nga siya talaga eh.
Tsaka si Baby Lynn din dating, di ba naghiwalay na yung Team Josa, siya yung gumagawa ng way para din mag-vlog kami ni Jomar.
Oo. Siya rin yun.
So, tulungan lang talaga. Swerte, wala pa.
Wala pa si boss nun, ano? Wala pa.
Swerte lang kami sa mga partner talaga namin at nakakaintindi sila.
Yes.
So, yun lang mga sexy.
Ano ba masasabi mo?
Ah, pinagtitripan mo na ako ngayon, ha?
<laughs>
<laughs> Hindi, ano,
<laughs>
May masasabi ka ba ba?
ikaw, ano masasabi mo?
So, ayun, kaya namin ginawa tong vlog na to para abangan nyo yung series na ginawa namin.
Yes, maganda yon. Ang galing ni Direk Jomar dun.
As in series, kumbaga, parang ano, pero ito, kakaiba to.
Kakaiba to, no?
Hindi namin sabihin kung anong genre, pero abangan nyo lang
Pero,
Pero yung quality din nun, sobrang ganda pang
yan. <clears throat> As in,
at pinagsama sa mga artista influencer sa film na to, directed by Jomar Lovena.
Netflix talaga nun.
produced by Sachzna
<laughs>
Sash na.
Laparan and Mark Pascual.
Solid yun.
Yun, maraming salamat.
Yes, solid to. Mm-mm.
Kaya kasi hindi lang basta-basta short film to tulad na ginagawa natin dati. As in short film lang, mapaglabas lang tayo.
Oo. Oo.
Ito kasi pinag-isipan, ginastusan po.
<laughs>
<laughs> Na kahit di namin alam na may ROI.
Tsaka grabe pagod nun.
<laughs> Di ba?
<laughs> Di alam yung balik.
Oo.
Di ba?
Ginastosan na hindi alam yung balik.
Hindi, wala naman kami.
<laughs>
Wala lang.
Gusto namin kasing, alam mo yon, mapakita natin na
Andito pa rin. Yes, andito pa rin kami para magbigay sa inyo ng magandang quality na film, na series.
Yeah. Yeah.
Pero solid yun.
At sana pagkatapos na ito, masundan din ng ibang mga influencer para syempre nasa circle pa rin, di ba?
Oo, yes. Totoo yan.
Abangan nyo yan. Directed by Jomar Lovena, Sachzna Laparan.
Anong title?
Hindi muna natin sasabihin yung ibang cast, ha?
Wala pang title.
Wala pang title.
<laughs>
Abangan nyo yung teaser.
Wala pa. Oo.
Pagkatapos na ito mapanood nyo, abangan nyo na yan.
Thank you, B. Napaka-sports mo.
Maraming salamat, boss.
Sportsmanship.
Uwi na ako. Yung gulong ko, okay pa ba?
Hindi. Hindi, hindi. Dito ka lang.
Dito lang ba ako?
<laughs>
Iinom tayo dito.
Ay, oo!
Teka lang ah. Teka lang ah. <laughs>
Huwag niyo kaming kakalimutan <laughs> bigyan ng isang bagsak na like, comment, at share. And don't forget to click the bell button para updated kayo sa lahat ng video namin.
Subscribe.
Yes, don't forget to smile. Always choose to be happy at good vibes
Vibes
Good vibes lang!
lang! Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe kay Jomar kasi dyan din papalabas yung mga series
lang.
Yeah. Sa kanya rin,
natin.
Yes.
syempre.
Yes!
Abangan, abangan, abangan.
Abangan! Bye!
Walang copyright, ha?
<laughs>
I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself.